So, ayun na nga mga kahenerals, ipinagpatuloy nga pala namin ang aming naudlot na bahay. Sa unang vlog ko po ay ipinakita ko po sa inyo ang una pong paggawa po ng aming bahay. Sa di pa po nakakaalam, ang bahay po namin ito ay dahil po sa perang pinag-ipunan po namin ng mahabang taon. Noong December eleven, twenty twenty-three ay nagsimula kami magpatayo po ng aming bahay. Ang plano po namin ay maliit lang po talaga dahil nga di naman sapat ang naipon namin pera para sa malaking bahay. eighteen by sixteen feet lang po ang ipinagawa po namin. Sakto lang po ito sa aming apat. Dalawang kwarto lang po kasi ang tanging magkasya. Noong December thirty-one, twenty twenty-three ay ipinahinto po muna namin ang pagpagawa ng bahay. Mula po noong December eleven to December thirty-one, twenty twenty-three ay ito lang po ang nasimulan po nila. Bali, ito lang po yung nagawa nila. Pinahinto po muna namin dahil naubusan na po kami ng budget. At syempre dahil po um,
Sa iba na rin pong kadahilanan na kami lang po ang nakakaalam.
ang usapan po kasi namin ito ay per materialis po sa una po naming karpintero. So ayun, noong January eight, twenty twenty-four ay ipinagpatuloy po namin ang pagpagawa po ng aming bahay. Ngunit hindi na po ang dating karpintero ang nagpatuloy po nito. Dahil nga po ay kumuha po kami ng iba pong karpintero. So dito naman po sa uh, pangalawa po namin karpintero ay pakyawan po ang aming pong kontrata. Pinakyaw po nila ito ng twenty-two K pesos. So sa twenty-two thousand pesos ay kasama na po dyan yung atip at flooring po. Pero hindi pa po dyan kasama yung ano po, yung C R at saka kusina. So ayun na nga po, dito na lang po muna magtatapos ang aking video. Hanggang sa muli mga kahenerals. Sana po ay magustuhan ninyo ito at sana'y mag-ano po ito, magsilbing guide po sa inyo para po matulungan din po kayo na ma-motivate po, no, na ang pag-iipon po talaga ay malaking tulong po sa atin. Kaya sa mga nag-iipon dyan, good job lang po sa inyo at keep it up. Patuloy lang po tayo sa ating mga pangarap. Ayan po, hanggang sa susunod po na aking pag-upload ng video. Sana po ay inyo pong subaybayan pa rin po ang aking mga next upload po about po nito sa aking bahay. Maraming maraming salamat po.